Yes po mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, siyempre dito sa ating kwentuhan at dito sa ating puntahan. Ah, tulad ng dati, nag-iisip ako, ano ba yung pwede kong i-share sa inyo? Ano ba yung makakatulong sa kalusugan nyo? Siyempre, ang ating content ay para sa kalusugan at ah, hindi nawawala ang tungkol sa nutrition. Advocate po ako pa- ng kalusugan ah, ayon sa tamang nutrition. Kasi kung hindi natin gagawin ito, um, hindi mababawasan at mm, ah, patuloy na dadami ang mga pasyente sa ospital. Kung mapapansin niyo po ang ating mga pagamutan, hindi na po tinitingnan ang uri ng mga pasyente. Kung matanda ka man, kung bata ka man, babae ka man o lalaki, lahat po ay makikita nyo sa loob ng ospital. Ano po yung dahilan? Kasi nga, kahit bata, nagkakaroon ng mas mat- ng mga malalalang ah, karamdaman. Ano po, hindi yan dati na mga kalimitan makikita mo matatanda yung nasa ospital kasi siyempre dala ng pagtanda nila, paghina ng katawan. Ngayon po, hindi lang po matatanda ang humihina ang katawan. Marami na rin po ang ah, nagkakasakit at namamatay na kabataan. Ano po yung nang dahilan? Ano-ano po yung dahilan? Kasi po, dahil po sa paghina po ng nutrition na pinapasok natin sa ating katawan. Pagyaman po ng bansa, ng community, pagdami po ng mga tao na nagkukulang sa nutrition. Yan po ay nasa pag-aaral. Ano po, may pag-aaral po niyan na um, madami pong mga tao sa mga mayayamang bansa, mayayamang lugar ang madaming nagkakasakit dahil sa mababang nutrition. Ano? Isa po sa magandang pagkain sana para sa magandang nutrition, maayos na nutrition ay ang ah, brown rice. Hindi po siya kinasanayan ng ating mga Pilipino kasi pangkaraniwan na po na pagkain natin ng kanin. Ano, kanin kasi ang ah, isang ano, ah, kinasanayang pagkain ng at-, nating mga Pilipino. Ah, white rice po ang ating kinakain.
Sa totoo lang, kahit ako, taga rito ako sa probinsya, Oriental Mindoro. Ang Oriental Mindoro po ay isa sa mga, ah, nagpo-produce ng bigas sa buong Pilipinas. Ano po, isa po ang Oriental Mindoro. Pangalawa, sa tingin ko po, parang pag-aral ah, parang pangalawa ata sa buong Pilipinas na ang, ah, nagpo-produce ng bigas ay Mindoro. Pangunahin ata ay Norte. Ano po, pumapangalawa na ang Oriental Mindoro. Yan, um, naalala ko lang yung panahon ng tatay ko. Yung pinakamasasarap na bigas, yung mga, mga mahal ding bigas, tinitira niya yan, pangkain namin. Ano, mabango, matamis-tamis kainin, kahit tutong parang lasa mo matamis-tamis. Masasarap eh. Pag ikukumpara natin doon sa mga brown rice natin ngayon, ano siya, ah, mas gugustuhin ng dila mong kainin yung white white rice. Unang-una, ayon sa pag-aaral, mataas yung content ng asukal. Ano, ng asukal ng white rice. Kaya ganun na lang kasarap kainin 'to. At alam nyo ba na pag nagkasakit ka, nagkasakit ka na, ang isa at unang sinasabi ng doktor sa atin, bawasan ang kanin, bawasan ang pagkonsumo, bawasan ang pagkain ng kanin, kailangan ditakal na. Ano, kasi kinasanayan na natin ang kumain ng white rice. Pagdating po kasi sa, um, ano, sa brown rice, may pagkakaiba po sa white rice. Ano? Unang-una ito, oh, ito po, research ko to, ah, ipa-flash ko naman dito sa ating ano, sa ating dito, ipa-flash ko ito sa screen. Brown rice. Mga nakakabilib na health benefits. Alamin natin, siyempre. Ano, ang brown rice ay naglalaman ng higit na fiber. Kasi digestive system, kailangan natin, lalo na may mga sakit na GERD, kailangan natin yung fiber, yung magliliis ng tiyan. Ano? Ang brown rice, meron yan. Merong protein, antioxidant, at iba pang mga nutrient na makakatulong sa pag-iwas sa sakit tulad ng diabetes at cancer. Ano, yan. Ang cancer po, ito po isa sa mga um, kinatatakutan nating sakit. Alam naman natin. Ano, pagka May anxiety ka nga, laging nasa isip mo, baka may cancer ako, natatakot ka. Ano. Diabetes po, isa sa pinaka, ah, mabigat na karamdaman. It, kapag nagkaroon ka, habang buhay mo nang aalagaan ang sarili mo, ang katawan mo. Kasi, ah, ang diabetes po, nagkukulang ang, ah, insulin ng katawan. Sumosobra po ang, um, content ng sugar ng katawan. Kaya maraming mga karamdaman ang nabubuo kapag ka may diabetes o diabetic ka na. Unang-una po, nagkakaroon tayo, no, tayo, karamihan po ng, ah, kidney problem. Kaya po marami ang dinadialysis. Pangkaraniwan po yan sa may mga diabetes. Ano po? <clears throat> Ito po, ito sabi nga dito sa ano, sa, um, i-research ko, ito makikita niyo naman. Ano? Sabi nga po dito, kung naghahanap ka ng isang masustansya at masarap na pagkain na madaling iluto o i-serve, hindi ka magsisisi sa brown rice. Diba? Ito po, ito po ay, um, health tips po ito galing sa Garrick Garcia. Ano po, sa, ano po ito, sa, um, sinearch ko po ito sa, di ko makita yung pangalan ng ano, malabo. Ay, malabo. Pero makikita nyo naman, naka, ano naman, nakalagay naman dito. Ang brown rice ay ang buong butil ng bigas na hindi pa naproproseso o, ah, naputian. Ito ay mayaman sa fiber, protein, antioxidant at iba pang mga nutrient na nakatulong sa inyong kalusugan at wellness. Ang dalawamput isang pangunahing benepisyo ng brown rice sa kalusugan. Yan, meron daw pong, um, na-research ako na dalawamput isang pangunahing benepisyo. Ano, madami na yon, ano. Ah, ilan lang yan sa mas marami pang benepisyo. Ilan lang ito? twenty-one pa lang ito. Ano po? Ah, pangunahin po, number one po, ano po? Narito po, ano, narito po yung mga pangunahin na benepisyo ng re-, ng uri ng bigas nito, ng brown rice. Ano po? Ah, una po, nakakatulong ito sa pagkontrol ng timbang. Ayan, yung mga namumroblema po sa, um, ah, pagtaba po, ano, yung pagtaba po, paglaki po ng katawan natin, ah, ang pagkain po ng brown rice ay ah, isang magandang benepisyo na makukuha mo dito. Dahil nga po mataas po yung fiber nito. Ano, mataas yung fiber. Kaya nga sabi dito, dahil sa mataas na fiber content ng brown rice, nakakaramdam ka ng busog at, ah, satisfied sa mas mababang dami ng pagkain. Ano, kaunting ano pa lang po, scoop pa lang ng kinain mo na brown rice, ah, ramdam mo na, busog ka na. Actually, yun nga sabi ko sa inyo, ah, mas maganang kumain dun sa ano, dun sa white, white rice kasi nga masarap talaga ang white rice. Ano, masarap talaga siya. Kaya nga, ah, sa sobrang sarap niya, nakakapinsala naman ng ating kalusugan. Yun, hindi naman nat-, hindi naman tayo tulad ng ibang bansa na hindi sanay kumain ng kanin, talagang kanin ang kakainin natin. Kaya kung maaari, ah, mas maganda na sana yung, ah, brown rice. Yun nga lang, medyo may, ah, presyo po talaga ang brown rice. Ano, pagdating sa kahit po saan, kalimitan po kasi imported yung brown rice, pero marami na pong nagpo-produce ng brown rice dito sa Pilipinas. Isa nga dito sa lugar namin, may mga brown rice. Yan, number two po tayo, nakakapagpabuti ito ng digestive, ah, system, digestive health. Para doon sa may mga sakit na GERD, napakaganda po ng brown rice. Ano, hindi kasi stress sa pagkain ang ano, brown rice. Ano, hindi stress siya sa sikmura. Ah, madali siyang tunawin. Ito nga, sabi po dito sa, mm, nakakabuti ito sa digestive health. Ang sabi nga po dito ay, ang fiber ay hindi lamang nakakatulong sa pagkontrol ng timbang, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng regular, regular at malinis na bowel movement. Yan. Kaya napakaganda po sa digestive system. At, um, ang sustansyang nagpapalakas sa inyong good bacteria sa inyong, sa inyo. Ang good bacteria ay mahalaga para sa pagtunaw ng pagkain, paglaban sa infeksyon at pag-produce ng vitamins. Yan. Um, maraming beses ako na nagkukwento tungkol sa good bacteria. Ang brown rice pala po ay merong, ah, dalang good bacteria. Ano po? Ayan. Ang mga good bacteria ay mahalaga sa pagtunaw ng pagkain. Ah, makakapag, makakatulong pala po ito, no, na palakasin yung good bacteria na nandito sa ating katawan. Ano? Palakasin.
Number three po, nakakapag-boost ito ng immune system. Siyempre, kapag ka mahina ang immune system natin, maraming sakit ang papasok sa atin. Pero kapag ka malakas, kontrolado ng immune system ang pagpasok ng iba't ibang karamdaman. At, um, ayon nga po dito, nakakapagpalakas ito ng ating immune system. Ang brown rice ay mayaman sa antioxidant tulad ng vitamin E, selenium, at, ah, phenolic compound na nakakapaglaban sa mga free radical na nagdudulot ng antioxidative stress at inflama-, inflammation. Ang oxidative stress ay at inflammation ay maaari magdala ng iba't ibang sakit tulad ng cancer, diabetes, heart disease, at age, ay, yung pagtanda. Ano, yung mabilis na pagtanda. Ano, ah, kapag ka nakakatulong ito, ah, hindi hin-, yung sinasabi natin na laging, um, batang tingnan. Ano, kasi ang sigla-sigla ng katawan natin. Kapag ka mahina na yung katawan natin, nakakatanda. At ang brown rice ay maganda at malaki ang naitutulong nito kasi nagkaka-, naibubuos nito ang ating immune system. Ito isang problema lagi ng karamihan na Pilipino, yung heart health. Ano, yung, yung problema sa, ah, puso. At, ah, ang brown rice ay nakakapag-improve ng heart health. Ano, ah, mapipigilan natin yung atake sa puso, yung stroke. Yan, kapag, um, ito ang kina-, ginagamit nating, um, pagkain. Tapos number five, nakakapag-enhance ito ng brain function. Para doon sa mga nagkaproblema ng anxiety, malaki ang naitutulong ng brown rice. Ito, oh, sabi dito, ang brown rice ay mayaman sa complex carbohydrates na ang pinagmumulan ng glucose o fuel para sa inyong brain cells at mood. Ang brown rice ay naglalaman din ng vitamin B complex na kailangan para sa mga sen-, synthesis at, ah, metabolism ng neurotransmitter o chemical na nagpapadala ng signal sa inyong brain. Yan, napag-usapan to. Ah, di ba talaga na ang brain ang nagpapadala ng signal sa lahat ng parte ng katawan natin? Ano? Kaya marami tayong ano, marami tayong nararamdaman kapag, um, katulad ng GERD. Kasi meron doon na ano, meron doon na, um, ah, ang tawag dito, nerve, ano, na yung pinakamala-, isa sa pinakamalaking nerve, yung big, bigo, ah, vagus nerve na Kapag ka may problema tayo sa anxiety, sigurado na magkakaroon tayo ng problema sa, ah, ating tiyan. At kapag may problema tayo sa ating tiyan, magkakaroon tayo ng problema sa ating, ah, kaisipan tulad ng anxiety dahil magkakamali siya ng, um, pagkukumand, ano, pagkukumand. Kaya nga sabi natin dito, ah, magkakaroon ng iba, ng ibang signal yung ating brain. At, ah, ang kanin na to, ang bigas na to, ay maganda para sa ating, ah, kaisipan. Yan. Number six, nakakapag-promote ng bone health. Yun, yung may mga problema sa ano, sa, um, kasukasuan. Ano, yung mga umiidad, napakagandang kainin ang bigas na to. Ano, ah, naka, number seven, nakaka-prevent ito ng anemia, yung mga problema sa dugo. Ano, ito na yung kainin nyo. Ito yung sa anemia, ano. Ang anemia ay ang oxygen carrying pigment na nasa inyong dugo. Ito ay maaaring magdulot ng pagkapagod, hina, sakit ng ulo at iba pang mga sintomas. Ang brown rice ay mayaman sa iron na isang essential component ng hemoglobin. Ang brown rice ay naglalaman ng mga folate o vitamin B nine na kailangan para sa produksyon ng mat-, mal, ano, maturation ng inyong mga red blood cell. Yan. May mga, ano eh, may mga Tagalog minsan mahirap. B nine po, mataas sa B nine. Ano, yung mga anemic dito, yung mga namumutla, maganda po pala itong brown rice. Ano. Actually, hindi lang po brown rice ang pinag-uusapan natin dito. Ano, lahat po ng dikulay ng kanin, ano, na bigas, brown rice, black rice, at saka yung tinatawag natin na red rice. Ano, pare-parehas po siya. Number eight po, nakakapagbababa ito ng risk ng type two diabetes. Kaya po marami talaga ang bumibili ng bri-, brown rice kasi marami sa Pilipinas ang may sakit po ng diabetes. Ano, kahit ako, yan ang kinatatakot ko kasi yung pamilya ko nasa ganitong, ah, kondisyon, may mga sakit na diabetes. Buti na lang ako, ah, sa awa ng Diyos, hindi pa nakakamanan yan. At, ah, sa tingin ko naman, hopefully, para naman siguro maiiwasan kahit na nasa linya ng dugo. Kasi nga, ah, nasa full nutrition na tayo, nasa tama tayong nutrition.
Number nine, nakakapagpabuti ito na skin health. Yun yung, ah, problema natin sa skin, sa balat. Ah, ito napakahusay din ng brown rice. Ano, pinag-usapan natin hindi, hindi gamot, ano, kundi, ah, isang nutrition na nakakabuti sa ating katawan. Ano, ah, full nutrition na po ang brown rice. Number ten, nakakapagpabuti ito ng ating mood. Ano, yung ating mood pabago-bago yan. Ah, nakukuha natin yan sa kondisyon ng ating katawan. Ngayon, kapag mabuti ang kondisyon ng ating katawan, hindi pumapangit yung ating mood. Ano, yun, yun yung isa sa paliwanag kung bakit, ah, nakakapagpabuti ito ng ating mood kasi, ah, nababawasan yung stress ng katawan natin kapag ka kumakain tayo ng brown rice. Ito pa, isa pa, nakakapagpababa ng blood pressure. Kaya nga iwas stroke tayo, sabi ko kanina. Ano, kasi nga sa ganitong ano, ah, kondisyon ng katawan natin, good condition. Ito, itong panahon na may salamin ako, sana umaayos pa o hindi lumala yung paghina ng mata natin. Ano, nakakapagpabuti ng, ah, eyes health ang, ah, pagkonsumo, pagkain mo ng brown rice. Nakakapagpabuti din ng mga hair health. Yung mga nalalagas dyan ng buhok dahil po sa stress, bawas stress po, bawas paglagas ng buhok kapag ka kumain ka ng brown rice. Nakakapagpabuti ng kalusugan ng nerbiyos. Yun, di ba sa mental health, pinag-uusapan natin kanina, um, kondisyon ng anxiety. Ah, ito na nga po, ah, bumababa yung nerbiyos. Yung sa mga may anxiety po, napakaganda pong, ah, kainin natin ang brown rice. Actually, dito sa amin, sa probinsya namin, ah, sabi ko nga, may napag, naikwento ko ata ito sa isang vlog na ginawa ko eh. Ay, yung brown rice dito, mas mahal lang ng two hundred sa twenty-five kilos dito. Ano, kasi dito one four yung ano, one four ba dito? Basta kaunti lang yung diferensya sa mga mamahaling bigas, ano, sa magandang klaseng bigas. Medyo mahal talaga ang brown rice. Ah, kung gusto nyo, hatian nyo ng white rice. Ano, at least yung white rice, hindi siya pure white rice na mataas yung mga content. At least mabawasan. Sa halip na mm, magdieta ka ng kulang yung kakainin mo, at least kumpleto pa rin. Ano? Yun, sa, kung talaga namamahalan kayo, maghati na lang kayo, mag, maghalo kayo, maghalo. Number fifteen. Ito, maganda ito sa mga kababaihan, lalo na doon sa m-, umiidad na mga kababaihan. Nakakapagpabuti ito ng hormonal balance. Yung mga, um, um, matatapos na yung period, ah, nagkakaroon kayo ng hormonal imbalance, um, kung brown rice ang kinakain nyo, ah, mapipigilan ang hormonal imbalance o, ah, maku-, magiging kondisyon. Ano?
Doon sa mga may problema sa sakit sa atay, isang maganda din ang brown rice, nakakapagpabuti sa kalusugan ng atay. Ano, ah, pero pinakamaganda dyan, huwag ka maninigarilyo. Yan. Number seventeen, nakapagpabuti sa kalusugan ng kalamnan. Yung mga may mga muscle pain, ah, kaya pala, ah, maraming mga naggi-gym ang kinakain brown rice. Ano, mabenta yung brown rice kahit mga imported na brown rice sa mga, ah, supermarket, mabenta yan. At makikita mong kalimitan na um, bumibili yung mga nagba-bodybuilder. Ano? Number eighteen, nakakapagpabuti ng reproductive health. Yan. At, ah, number twenty, number nineteen, nakapagbigay ng energy. Sabi ko nga, doon sa mga matatanda na na may sakit, ah, ito yung gustong kainin. At, um, sa mga nagba-bodybuilder, itong gustong kainin kasi nagbibigay ng energy. At, um, sana hindi lang sa mga may sakit, sana wala ka pa mang sakit, ga-, kainin mo na to. Ano, kainin mo to. Ito, nakakapagbawas din ng kolesterol. Ano, kasi ano nga eh, um, fiber siya. Yung fiber nagbabawas ng kolesterol, ano, sa dugo. Mayaman sa antioxidant. Yan. Um, ito po yung twenty-one na, um, magandang, ah, dulot ng pagkain ng brown rice. Kaya sana, um, nabigyan natin ng, ah, reward, ano, reward ang ating katawan, ah, sa pamamagitan ng pag-umpisa ng pagkain ng brown rice. Ano, bago natin, um, hanapin yung iba pang nutrition, ito na, andito na sa brown rice yung karamihan. At least, ah, sabawan mo na lang ng, ah, gulay, ano, ng disabaw na gulay yung brown rice mo. Napakasarap at napakasustansya na para sa ating kalusugan. Sana po ay may natutunan kayo sa aking i-share sa inyo ngayon. Um, bye-bye po at, uh, God bless you. Ingat po tayo lagi.